Okay, magandang araw mga kabajaj, no? So ito, isa na naman tutorial tungkol dito sa Bajaj RE na ayaw umandar, no? So ito, kompleto naman ng mga ilaw niya sa panel board pero ayaw umandar, no? Ayan ang napaka-importante sa ating matutunan mga kabajaj para ma-troubleshoot natin yung mga ganitong issue, no? So ito mga kabajaj, pag nag-on ka ng susi, walang lumalabas na gas sa kanyang fuel pump, no? So ano ba ang dapat natin i-trouble? So ganito ang gagawin nyo. Unang-una nyo gagawin dyan, dito kayo po magbe-base sa fuse box, no? Hanapin nyo dito yung fuse ng fuel pump. So alin ba yung fuse ng fuel pump? So ito yan mga kabajaj. Ito yung fuse na number 1 sa baba sa bandang kaliwa. So itong 10 amperes na to. Ito yung fuse ng ating fuel pump, no? I-check natin ang power supply nito, yung supply, kung meron bang supply siya, no, mga kabajaj. Sa pagtetest nito ay kailangan nyo ng talagang test light o tester, multi-tester eh hindi acquire dito. Ang kailangan dito ninyo ay test light. Mas mainam yung mga ganitong may voltage na test light para nare-reading nyo yung voltage niya, kung sapat ba ang voltage ng kanyang fuse, no? So ayan, okay naman yung sa fuse. So dito natin i-check sa likod sa pinaka-wire. So okay naman, no? Halos umabot ng 12 volts pa rin. So ibig sabihin goods yung dito sa may part na to, pero meron siyang time na nawawala. So ayan mga kabajaj yung problema. Nawawala yung contact, nawawala yung supply. So kaya ayaw umandar ng unit, eh pawala-wala ang supply ng kanyang terminal ng fuse. So ayan mga kabajaj. Pero pagdating sa fuse, okay naman. Pagdating dito sa likod, so nagkakaroon siya, no? So ayan, 12 volts yung kanyang supply. So, ibig sabihin walang problema. Ang gagawin nyo, pupunta kayo dito sa part dito, sa terminal dito, yung hanapin nyo dito yung pinaka brown wire. So ayan mga kabajaj. So kung mapapansin nyo, napakababa ng reading, no? Halos 6 volts lang yung ibinabato ng wire na ito. Ito yung brown wire, ito yung papunta dun sa ating relay ng fuel pump. Para mapagana natin yung ating fuel pump, eh kailangan ng voltage nito eh halos umaabot dapat ng 11 volts. So ito paiba-iba ng reading, no? Okay, ano mga kabajaj, kung mapapansin nyo, paiba-iba ng reading siya. Minsan mababa, minsan naman okay, no? So yan yung problema niya. Ibig sabihin niyan, may problema sa wire o sa terminal niya, kaya nagpaiba-iba ang reading. Yan yung ating susolusyonan mga kabajaj. Kailangan nyo malaman to para pag dumating sa oras na nangyari sa unit nyo ito, yung ayaw umandar at ayaw magbuga ng fuel pump. So dito kayo magche-check sa fuse box at dito sa mga wire, no? So ganito yung pagta-trouble niyan. So ang problema, napansin ko yung pinaka-terminal nung sinusuksukan ng ating fuse, eh hindi na maganda yung kondisyon. Corrosion na siya mga kabajaj, kaya naglo-loose contact na siya. Kulang na yung voltahe na ibinabato dun sa ating relay ng fuel pump. Kaya hindi niya mapagana ang fuel pump. So ayan mga kabajaj, ito yung ating i-repair. Ito yung kulay brown wire.
dito sa ating fuse box, no? So yan yung dapat nyong tandaan kapag ka ganito ang nangyari sa inyong unit, no? Kaya mas mainam talaga na lagi kayo may baong test light mga kabajaj. Mas mainam yung may mga voltage na test light para na-check nyo yung voltage, kung ilan ba ang voltage ng bawat wire ng mga kabajaj. Dahil dito, kapag ka ganitong issue, eh, kailangan talaga sapat ang voltage ng fuse box at ng mga wire para mapagana natin yung ating fuel pump. So ayan mga kabajaj, no? Tinanggal ko yung pinaka-terminal na sinusuksukan ng ating fuse ng fuel pump relay, no? So ang gagawin natin mga kabajaj, ito, irerekta muna natin dito sa accessory wire yung brown wire para ma-check natin kung gagana ba yung fuel pump. So ayan mga kabajaj, yung simpleng technique. Kapag ka wala kayong pan-trouble o wala kayong pamalit na pang fuse box o pa-repair dun sa fuse box, ganito gagawin nyo pang emergency. I-connect nyo dito sa accessory wire itong pula na may guhit na puti. Itadirect nyo yan dyan. So wala namang problema yan mga kabajaj. At malamang sa malamang gagana ang inyong fuel pump. So ayan mga kabajaj, no? So itong gagawin ko ay dadirect ko muna para ma-check natin kung gagana yung fuel pump. Okay mga kabajaj, no? So dinirect ko muna dito sa accessory wire na kulay pula na may guhit na puti. So pag unang susi nyo, magkakaroon ng voltage yan. So dinirect ko muna dyan yung brown wire para ma-check natin kung ang problema niya ay doon sa fuse box, no? So ayan mga kabajaj. So itetest ulit natin dito sa terminal, ito yung papunta doon sa likod. So ayan, gumanda na yung reading niya, naging 11 volts na, no? So tapos ayan, nagbubuga na siya ng gasolina. So ibig sabihin, ang problema niya ay nandun sa may fuse box mismo. So ayan yung mga simpleng tutorial mga kabajaj kapag ka ganito ang nangyari sa inyong unit. Okay, yan mga kabajaj, umandar yung unit. So ang gagawin natin ay re-repair na natin tong pinaka-fuse box. So papalitan natin ng terminal, no, yung connector niya. So papalitan natin ng, kumuha tayo ng medyo okay pa dun sa mga pinagpalitan na fuse box. So ipapalit natin yung pinaka sinusuksukan ng ating fuse, no. So yan yung mga simpleng tips mga kabajaj kapag ka gano'n na nangyari sa inyong unit, no. So kailangan talaga meron kayong mga tester, test light para matrouble nyo kapag ka ganito ang nangyari sa inyong unit. So kailangan malaman talaga natin to dahil hindi maiiwasan itong mga ganitong problema. At kapag lalo na pag natirikan tayo sa daan, so matotrouble nyo yung unit nyo na hindi kayo nagpapahila. So ayan mga kabajaj na.
Okay, yan mga kabajaj, okay na. Goods na yung voltage niya. So, ibig sabihin okay na, no? So, ito yung brown wire, ito yung papunta dun sa ating fuel pump relay, no? Itong dalawang brown wire na to, yung isa dito para dun sa ating voltage ng ECU, no? So, ayan mga kabajaj, ito yung sa ating mga simpleng idea, no? So, ito yung fuse ng ECU, yung supply papunta dun sa ECU. Ito 10 amperes na yan. Yan yung nakahiwalay sa pinakababa ng mga kabajaj. So, yan dalawang yan, yan ang napaka-importante para umandar ang ating unit. Okay, yan mga kabajaj, okay na yung unit ni customer, umaandar na, no? So yan yung mga simpleng idea natin tungkol sa mga ganitong trouble na kapag ayaw umandar. So magbibase lagi kayo doon sa pinaka fuse box at yung mga terminal niya, no? So check nyo lagi ang voltage. So ayan yung mga simpleng idea natin mga kabajaj.